Happy birthday! Hi, Mon! Happy birthday!
Surprise talaga. Surprise ako.
Talaga?
Happy birthday.
Hey to you. Happy birthday. Wala, grabe, naiyak sila, Mon. Naiyak na sila, Mon. Talaga na surprise ka, Mon. Magkapatid.
And lastly,
Dito, dito. Hey.
siyempre, decorate na muna natin ang ating birthday boy.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, we thank you for this day as we come together to celebrate the seventieth birthday of our beloved Anchay. Lord, we are all grateful for long years of life that you have blessed him. Thank you. Thank you, Lord, for allowing us all gather as a whole family, especially with his beloved siblings na nag-effort at nagbigay ng time to be in his birthday today, which is his dream on his birthday. We also ask for your continued blessing, good health, and guidance in his life. And also, Lord, bless the food that we are about to share. Bless those who prepared and served our meal. May they, may this feast nourish our bodies and strengthen our bonds that unite us in love. We ask this in Jesus' name. Amen.
Amen.
Happy birthday.
Guys, hindi ko akalain may ganitong ano, ma-birthday sa akin ng family ko. Actually, nabanggit ko sa kanila, gusto ko nga sana magkaroon ng ganito. Pero walang usapan na, o sige, tuloy, meron tayong ganun, ganun. Ang sabi lang sa akin kahapon, ah, kanina lang ata, overnight tayo sa condo, meron tayong nirent na ano, condo. Overnight tayo doon, swimming, tapos kinabukasan kain tayo. <laughs> Hindi ko akalain pagdating nito, ganito pala, saan dito pa kayo lahat. Lalo na surprise ako kasi andito yung mga taga-abroad, no?
Si Rick, si Vic, si Ate Vicky, Yamani, Ina, who else uh, galing sa abroad.
Ito lang.
Kasi iba ata, may mga work pa yata o busy. Salamat sa pagpunta niyo rito, no? Sa pag salo nyo sa aking kaarawan. Actually, importante sa akin ang seventieth birthday. Yung panahon ni Papa, di ko matandaan, ah, di ko makakalimutan. seventieth birthday, nag-celebrate kami sa Chinese restaurant. No, talagang blessing para sa isang tao, umabot ng seventy. Yung iba nga, hindi umabot ng fifty, sixty.
Talaga.
Tapos ako ngayon nasa seventy, kaya gusto ko talaga i- i-celebrate to eh. Parang pasasalamat, unang-una kay Lord, no? Na gumawa sa atin, binigyan tayo ng buhay. Hindi lahat kasi umaabot ng katandaan na tulad natin, na katulad ko, seventy. Kaya malaking pasalamat to. Sa mga kabataan, importante, no? Mahalin nyo yung mga magulang. Sundin natin ang inyong pinapayo nila. No? Kung ano man pagkukulang nyo o pagkakamali nyo, dapat tuwirin nyo kung ano sinasabi ng magulang. Yan ang mahalaga. Hindi na sinasabi sa atin. Ang sinasabi ng papa namin sa amin, mga kapatid, magmahalan sa isa't isa. Kaya ulitin ko, maraming salamat sa mga dumalo. Hindi ko alam kung may absent, pero parang kumpleto eh.
Kompleto.
Sa dami natin, alam ko, kumpleto.
Oh, may
Walang absent. Kaya maraming salamat sa pagdating nyo. Ulitin ko, happy birthday sa akin. <laughs>
Happy birthday!
Ay, ready po. Sorry, one, two, three.
Yan.
So, would like to thank si Tito Manny and si Tita Tina. Tita Tina from Taiwan.
Yay.
And also si Tito Vic and Tito Rick from Singapore.
Seven gifts pa, regalo namin sa'yo. Parang buksan mo.
Uh, mahilig ako manood ng tennis tournament.
Oo, oh, tama yan.
Mahilig din ako kumain ng show.
Oo, akala ko bawang eh.
Happy birthday!
Happy birthday!
Gitna, balance, balance.
Yan.
Balance.
Waki.
Uh, you know, uh, pag dumadalaw ka sa bahay. Hindi. Kasi si, si Tito Mon parating kasama ni nanay sa halos lahat ng lakad ni nanay, ikaw ang kasama ni nanay. Ni nanay. So, very thankful ako.
At uh, you know, after this celebration, uh, kami magkakapatid ay will stay in one hotel sa Park Espanya.
Si Ed Lapiz. Yun eh, Basta mga magkakapatid yun.
Hindi pa niya alam.
And
Wala na palang surprise.
so, yun nga, uh, so we siblings can be together sa one hotel for one night. But, you know, pati yung discussion pa namin, maybe we'll spend more days, no, uh, some other location.
Oh, after this,
So, ganun ang pangarap niya. No? So, I think the message there is uh, message sa mga pamangkin sa inyo lahat. Ganun din, no? Love your siblings, love your parents, you know, and uh, at ganun ang ano niya, uh, ganun ang desire niya. And tonight, uh, he will uh, he will get his wish because we are all here para ma-enjoy mo yung ating pagsasama magkakapatid sa, sa isang hotel. And I will be here until eleven. Whatever, kung ano ba yung wish mo, we can do it with the help of your uh, children. Okay? So anyway, like I said, maliit itong key na ito, but it's very valuable. I think you know how key is important to every one of us. And that's how important uh, Ramon is and how valuable. We don't want to lose a key, and we don't want to lose you. And I think he will be, with God's grace and power, he will be a cancer survivor.
Ah,
Tanong mo sa kanya bakit
Bakit? Bakit?
So, alam niya yan. Kinukwento niya sa akin.
Yung time na nag-work si Ate Chit sa Buendia, kahit na malayo sa tramo kami na uwi nun, ginadala ko siya ng baon, lunchbox, bago magtanghalian, binabike, binibisikleta ko yun, ganun kalayo. Balikan. Kahit na sa tanghalin tapat, mainit, hindi naman sa
Uh, buong puso kong ibibigay sa iyo yung iyong gift. Pero kung mali,
Hindi, hindi buong puso.
kalahati lang.
Kalahati lang ng puso.
Oh, sige na. Oh, ito ang aking memorabilia para sa iyo. Ano ang naalala mo sa memorabilia ito? Bibigyan kita ng dalawang clue.
Yan, yan. Dito mo.
Nangyari yan sa Legazpi. Oo, sa Legazpi. Oh.
Mike.
Hindi sa Primero de Mayo, kundi sa Legazpi. Ano ang meron sa Legazpi? Na drama. O, itong drama na to ay tragedy. O, ayun, may clue na ako, Legazpi tsaka tragedy. Ah,
Ano kaya?
may Alzheimer na si ano. Si brother mo.
Hindi niya matandaan.
Legazpi, tapos tragedy. Oo. Oh. Meron ata, ewan ko, hindi ko sure kung something, something to do with the death of, meron tayong, ano, member na rin ng family na namatay. Oh, tatlo na yung clue ko.
Nakapag-aral kayo ng mabuti. Ay huwag niyo kalilimutan na yan. Yan isang dakilang ama.
Mm.
Napakasipag.
Yes!
Happy birthday, Lord.
Buksan mo.
Ano yan? Ano?
Ano laman?
Ano?
Di-describe ka.
May quiz.
Kala ko trivia.
Wala, hindi siya nagawa. Pinapagawa ko nga ayaw.
Three. Okay. Waki! Waki! Okay, buksan na, buksan! Open! Open! Hindi ka kasali. Bigyan mo, bigyan mo na siya. Dalawa yan, dalawa yan. Yung mas malaki yung bigay mo.
Picture po ulit sa nakabili na po.
Ganda.
Sige, mas maganda.
Picture ulit! One.
Ready? One, two, three, smile!
Smile! One, two, three, smile! Yeah!
Lahat po, lahat po.
Ay, lahat tayo! Picture with everyone!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Wish!
Happy birthday!
Mababa buhay ko.
Happy!
Happy birthday! Happy birthday, Mon!
Kuya Mon! Happy birthday!
Tikman niyo yung cake.
Gusto na raw tikman yung cake.
Go!
Let it be, let it be, let it be, let it be.
Yeah, there will be an answer. Let it be.